Hello guys! For today's video ay pinagluto ako ng aking amo ng magaluba rice. Chicken na may gulay, na may kanin. Yan, first time ko yan magluto ng magaluba rice. Kasi pinagtitraining niya ako mag paano magluto kasi yung kasama ko magbabakasyon siya. Apat na buwan siya magbabakasyon. Kaya kailangan ko magluto kasi yung mga bata pumapasok, yung mga anak ng amo ko pumapasok. Kaya yan, nag-try ako magluto. Tapos, first time ko magluto niya. Kaya di ko akalain talaga na ganyan yung mangyayari sa niluto ko. Yan. Tapos, yan, hinahalo yung kanin dyan pag ano na. Diyan, ilalagay ko na lang sa baba yung kung paano ko ginawa siya. Tapos, yan na, luto na. O, sinalin ko na. O. Yan, di ko akalain talaga na mauubos yan. Wala na kami pagkain. Simot yung lalagyan.